Ayan na, linisan time at labahan time na. Tamang-tama, maganda ang mood ni Missus Alas sais pa lang ay nagsimula na siya. Sabi nga, lahat ng gawain kapag inumpisahan na maaga ay maaga rin matatapos.
Naku! Gwen! Ala!
Takot takot ka sa video.
Good day mga Kabokalbs! Today's video, ang ganda ng gising ni Missus Alas sais pa lang, nag-umpisa na siya maglaba. Kasama niya si Bunso. Habang naglalaba, ako ay nagse-cellphone muna, nanonood ng balita. May mga kanya-kanya kaming responsibilidad pagdating sa gawaing bahay. Maraming benepisyo sa bata ang paggawa ng gawaing bahay. Tuturuan sila nito sa kung ano ang kailangan nilang gawin upang mapangalagaan ang kanilang sarili, ang kanilang tahanan at ang kanilang pamilya. Matututunan nila ang mga kasanayan na maaari nilang magamit sa buhay na may sapat na gulang tulad ng mga paghahanda ng pagkain at pag-aayos sa loob ng bahay. Ang pagtulong ng mga anak natin sa gawaing bahay makakatulong din sa pamilya na mas magtrabaho na mabuti at mabawasan ang family stress. Yan, ganyan, para mabilis matapos ang mga gawain sa bahay at konti na lang ang poproblemahin ng magulang. Dahil dito, mas marami ng oras ang pamilya para makapag-bonding.
Kilig na naman ako, pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin.
Ang panganay ko naman ay sa loob na toka pagkatapos tutulong sa pagsasampay at pagbabanlaw ng damit. At syempre, ari namang aming si Wanwan ay parelax-relax na lang din eh sa loob. Ay ayos mga Kabokalbs! <laughs> At ari naman ang gagawin ni Kabokalbs. Maglilinis ng electric pan. Medyo madumi na rin at mahina na ang buga ng hangin. Aba, ay kailangan na talagang linisin iyan.
Ganyan talaga pag nakasasabon lang. Safeguard. Safeguard!
At pinaliguan din namin si Wanwan.
Hindi ko binuhusan yung ulo. Masyadong magwawala.
Yan, tapos na. Tanghalian naman ang aming isipin.